Alam natin lahat guys, kahit saan man lupalop ng Pilipinas, bawal talaga tayo magtatapon ng basura. Kagaya nga sa mga nangyari recently, di ba may bagyo, binaha, binaha ang maraming lugar dito sa Pilipinas. So hindi lang ito nangyayari sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa din. Kaya dapat tayo na lang ang mag-i-initiate para hindi naman lalong lumala ang sitwasyon. Kung pwede nga lang pigilan ang pagbaha, eh, di ba? Pero hindi natin mapipigilan yan. Kaya nga dapat aware tayo kung saan din nanggaling or ano ang pinag-ugatan ng baha. Kaya alam na natin, so dapat ingatan natin ang kapaligiran natin. So kagaya nito, dahil nga na-witness ko ito, so kailangan ko ilapit sa barangay para aware din ang barangay sa mga nangyayari din sa paligid. Although aware naman talaga na may ganung pangyayari ang barangay, kaya lang kung minsan sa katigasan lang din talaga ng mga mamamayan. Sa totoo lang ha, hindi naman lahat ay ganon, di ba? Pero sana man lang magkaroon naman tayo ng puso sa kapaligiran natin. Hindi yung sarili lang natin ang isipin natin. Gusto na natin malinis yung sa atin, pero yung sa ibang ano, sa labas ay madumi, parang hindi naman yata maganda. Ito yung na-witness ko ngayon na habang ako ay tumatakbo. So, parang tumatakbo lang ako, jogging-jogging, and then may nakita akong nagtapon ng basura. Pumunta kami kanina sa lola ng bata, na which is, inutusan niya na itapon ang basura. Kagaya nga, pag nag-utos ka, hindi ka sigurado kung yan talaga ang gagawin. So, yun nga, na-witness ko nga. So, maayos naman guys ang approach ko.
Nanay, may kailangan kami sa iyo. Pero nanay, huwag ka lang magalit, Nay, ha. Huwag sasama ang loob mo, ha. Yung mga apo mo kanina. Yung anak ni Sakto, doon, nagtapon ng basura. Yung sako, pinasok doon sa loob ng kanal. Doon, sa may likod na yun.
Ay, pinasok.
Pinasok sa may kanal, doon sa may likod. Oo, kaya nga.
Ano po ang gagawin natin? Magtanong ulit po namin ulit. Ano po ang magiging ano niyo doon? Kayo po ang matanda, nanay.
Huwag niyo iasa sa bata. Kasi ang bata, kung saan-saan nga po itinatapon, katulad nga po niya.
Oo, mama.
O, isa ulitin ko anong gusto ninyo, pakulong niyo, pakulong niyo. Kayong bahala.
Pero
Maganda sana yun kanina ang intensyon namin eh, mapag-usapan ng ganun. There is no ano naman talaga na masama, no? Para magkaroon lang sana ng awareness din at malalaman din ng mga iba doon na hindi talaga basta-basta tayo magtatapon ng basura. Although alam naman natin lahat na hindi tayo basta-basta magtatapon ng basura. Ay nako guys, ang hirap talaga na may mga unreasonable people talaga around us. Narinig nyo naman kung ano ang sinabi niya. Sa totoo lang, para din naman sa improvement ng ating kapaligiran. Napaka-unreasonable lang talaga. So tama ba yun? Na sasagutin mo yung tao na O sige, hindi na mauulit yun. Sige, kung gusto niyo, ipakulong niyo yung bata. Hindi naman dapat ganun. Hindi na natin pwedeng irereklamo ang mga magulang kung pwede lang din naman pala ang mga bata gawan natin ng paraan, di ba? Kung pwede lang din naman na hulihin basta-basta ang mga bata, pwede lang din naman pala ikulong ng diretso kung nakagawa ng kasalanan. So what for na sasabihin pa natin sa guardian or sa magulang? Dahil dito sa Republic Act ng Pilipinas ng 7016, dapat unahin talaga natin ang magulang para maging aware kung anong kasalanan ng bata. Kaya lang, ang nangyayari, imbis na makipag-cooperate ang guardian, nagagalit na. Ang pangit naman yun, nasasabihan ng gano'n. So, alam naman natin kung minsan kasi may ego tayo, no? Imbis na ay, pasensya na kayo, hahayaan nyo, kakausapin ko yun, hindi na mauulit. Pero maganda sana na magkaroon talaga ng usapin kanina. Yun ang gusto ni Kap mangyari eh. Kaya lang, minasama. At biro mo, pag once sinabi ipatawag sa barangay, may kaso ka na kaagad. Hello, hindi naman ang barangay gumagawa ng kaso. Hindi naman sila judges. Magja-judge kung sino may kasalanan. Diba? Kumbaga, ang barangay system, pagdating sa mga misunderstanding, talagang kailangan lang talaga nila na pag-usapan ang mga bagay-bagay yun. Pero nami-misunderstood talaga ng mga tao. Kung may mga problema talaga tayo guys, sa mga kapitbahay natin or sa mga kapwa natin, sa kapaligiran natin, or any problem para maiwasan yung ano, kung minsan kailangan natin na idaan talaga sa barangay para may namamagitan, para magkaroon ng magandang usapin. Kaya lang, nami-misunderstood talaga ng karamihan pag sinabi, oy, may patawag ka sa barangay. Ang pag-intindi nila, ay may kaso na ako. Kaya, imbis na alamin muna, kalma, nagagalit na kaagad kasi nga may kinasuhan na siya eh. Hindi naman ganon. Sana man lang maging aware kayo na hindi lahat na pinapatawag sa barangay ay talagang may kaso. At saka, Diyos ko, maliit lang na bagay yan, kakasuhan ka, parang imposible naman yon. Kahit na nga sa court nga eh, kung mayroon kang kaso sa court na hinaharap, eh, wala pa rin silang karapatan na husgahan ka na na makasalanan ka eh. Yun na sila ay naglilitis ng kaso, naglilitis ng kung sinong nagkakamali, di ba? Kung sino may mga differences. Mayroon din yung mediation na sinasabi. Sana man lang, pag may mga invitation sa barangay, huwag sana basta-basta mag-react. Lalo na ako ha, laman ako ng barangay, laman ako ng police station. May mga bagay na hindi basta-basta masusolve lang ng kayo lang. Kailangan talaga yung may taong pumagitna. So, hindi naman tayo pwede na mayroon tayong misunderstanding sa kapwa natin o sa kapitbahay natin. Tawagin natin ang mga kapitbahay natin para pag-usapan yon, ang ibang kapitbahay kumbaga. So, hindi naman pwede yun magmamaritisan, di ba? So, kailangan talaga punta tayo sa may authority na kung saan sila yung may authorized na pumagitna sa usapin ng magkabilang panig. Pero it doesn't mean na may kaso ka na.
'Di ba? Sana maging aware tayo doon at magkaroon sana tayo ng acceptance. Hindi naman yung basta-basta na lang, ay may kaso, kakasuhan niyo na ako kaagad. Kagaya niyan dahil lang sa basura. Iisipin na kaagad niya na, oh, may kaso na kaagad, kakasuhan ako kaagad, ipapatawag niyo kaagad sa barangay, hindi ako lalapit, ganito, ganyan. Parang no, parang ang hirap nga talaga, no. Kahit gaano man kaganda ang approach mo sa isang tao, may mga naghahakot naman guys ng basura. Diyos ko naman, may schedule yan ang dump truck na nag-iikot para pipick upin ang basura. So why don't you put your rubbish on the side and wait for the schedule? Para na hindi na ikakalat. At the same time, huwag na kayo mag-utos ng mga bata na basta-basta na lang dyan kasi mahirap mag-utos kayo ng mga bata tapos ipapanangkalat, ay, sige, hulihin nyo yan. Kung gusto nyo, ipakulong nyo. Hindi din naman tama yon. Sana maunawaan din ninyo. Sana no, magkaroon naman kayo ng puso sa paligid natin. Kasi kung hindi tayo binabaha dito, babahain din ang kabilang barangay natin. Kailangan aware tayo lahat sa mga mangyayari.